Maraming salamat po kay Mayora po pagbigay po sa aking wheelchair, kay Ate Cherry po. Sa grocery po, tas sa mga bigas po, sa tulong po sa akin. Thank you po, Ate Cherry. Maraming salamat po. Ate Benggay po, maraming din salamat din sa inyo.
Hello po! Nandito po ulit ako. Nandito po ulit ako.
Kumusta po?
Okay lang naman po. Hi, Jericho! O, diba? Ilang araw pa lang, nandito na naman ako. Kumain ka na?
Opo.
Anong kinain mo?
Dinuguan po.
Ha?
Dinuguan.
Sino nagluto?
Tito ko po.
Tito mo? Sarap? Ba't di mo ako inantay?
Nahuli na po kayo eh.
Dito ako kakain. Ha?
Nahuli na po kayo eh.
May surprise ako sa'yo. Ah, may surprise ako. <laughs> Ano yung surprise ko?
Ay, sinabi ko po yun.
Ano? Alam mo na kung ano yung surprise ko? Ha?
Kape.
Ano pa?
Ay, nakalimutan ko na po yun.
Ano pa?
Choco Tops yata po yun.
Wala ka namang sinabing Choco Tops eh.
Ay, Pajibar.
O, Pajibar, ano pa?
Yung isa nakalimutan ko na po yun.
May kasama ako ngayon. May surprise ako kasama ko.
Ate Cherry.
Cherry White yung kasama ko, di si Ate Cherry. Ah, sige, wait lang ha.
Dapat humiga ka, sis eh.
Ate, ate, pakilagay mo ng ano.
Pambawa. Hello. Ah, oo. Bibitawan ko.
Sige, sige, sige.
Cherry.
Jericho, meron akong surprise sa'yo.
Hello, Jericho.
Sino yan? Sino siya?
Kilala mo ako?
Oo.
Sino siya?
Kilala ka niya eh. Nung nakaraan kasi sinabi na niya kay, ano, kay Madam Vlogger.
Oo nga eh, hindi ko nabasa agad yung ano niya eh. Hindi ko na ano agad yung ano niya.
Sino siya? Jericho? Oh. Di ba ang bilis?
Kaya kababasa ka, kawatch ko lang kagabi eh. Busy ako eh. Oo nga.
Dito ko na ilalagay ito ha.
Ba't ilang taon siya nagaganyan? Ay, hiningan kita ng ano kay Mayora. Ng, ayun oh, yung wheelchair mo para nakakaano
Oo, wheelchair.
Salamat po, thank you po.
ka.
Thank you po sa inyo.
Kumusta ka na, Jericho? Hindi ko na, kanina ko lang nabasa yung ano, ay kanina ko lang na ano mo.
Ay, sis, maano ka dyan?
May bibigay ako sa'yo, regalo ko sa'yo. Ito lahat, regalo ko sa'yo yan.
Pakita mo.
Ito, electric fan mo, Jericho, kasi mas magaan sa kuryente, di ba? Iikot mo lang kung asan ka. Ito, may regalo ko sa'yo. Para kahit kung nakahiga ka, nakikita mo yung oras.
Maraming salamat po sa inyo.
Diba?
Pagtulong niyo po sa akin.
Oh, ayan na si Ate Cherry, oh.
Huwag kang iiyak! Hindi ako umiyak!
<laughs>
Halika, susuot ko sa'yo, Jericho. Paano mo ako nakilala?
Nabanggit mo ako sa vlog eh.
Ay, pinapanood ko po kayo dun eh.
Ah, <laughs> pinapanood mo rin ako.
Tumutulong din po kayo eh.
Oh, ayan, para kahit nakahiga ka ha. May relo ka ha. Ay, nalaglag na iho. Tapos pinla kita ng prutas, Jericho.
Ito yung short mo, bigay ni Ate Cherry.
Ah, binili ko rin sa'yo ito para maluwag yung short mo. Diba? Tapos may mga damit dito, Jericho. Bahala ka na, mga shirt din, mga t-shirt. Bahala ka na rito, ha?
Asan yung Jollibee niya?
Ayun, Jollibee niya, asan? Walang kumuha ng Jollibee ninyo?
Ah, ayan.
O, kakain tayo dito kay Jericho.
O, ito yung mga prutas mo.
Ito, may mga grocery ka.
Ayan.
May sabon, may toothpaste. Kompleto to, Jericho. Asan yung tatay mo?
Wala ka po siya eh.
Andiyan, nakita ko siya.
Balong!
Anak ka ba ni Balong?
Opo, yung mga bata dati ay.
Ah, ikaw ba yung kaya pala kilala mo ako?
Ito po siya oh.
Tapos, buwan-buwan, Jericho, bibigyan kita ng grocery, ha?
Wow! Oh, anong sasabihin mo kay Ate Cherry?
Kasi, magpasalamat ka kay Kapitan kasi siya yung nag-ano sa akin.
Maraming salamat po rin sa inyo. Sa kapitan po.
Bigyan ka.
Masaya ka ba?
Limang bigarin.
Asan na yung bigas mo? May dala din kaming bigas, Jericho, saka mga grocery. Jollibee ka, hindi ka na nakakatayo na.
Wala na po. Hindi na po ako nakakatayo. Nung napasma po ako sa ilog, kaliligo po, nung bata pa lang po ako.
So, nung naandito kami noon, di ba, lupa namin yung diyan, nakikita mo na ako noon.
Opo, yun. Opo, kasama niyo po yung mga anak niyo, tapos yung asawa niyo.
Pero pag nag-wheelchair ka naman, hiningan kita kay Mayora ng wheelchair. Ayun o, bagong-bago, isang hingi ko lang kay Mayora, bigay siya agad.
Sa buwan din ako nagtrabaho kay ma'am. Sa ibang bansa.
Shout out sa mabait nating mayora ng Rizal, Mayor Trina
Trabaho.
Yes, Mayora, thank you so much.
Andres. Thank you so much po.
Ito po si Jericho, oh. Lalabas-labas ka, hindi mo ba kayang mag-ano?
Yeah.
Ay, kaya ko po sa wheelchair po.
Oo, lalabas-labas ka para nakikita mo na yung mundo mo. Hindi yung lagi ka na lang dito.
Sabi ko nga eh.
Diba? Yung lagi ka na lang dito, ito lang sulok ng bahay na lang yung nakikita mo.
Mga luma na yun eh. Maingay po.
No? Ayan, maganda ibigay sa yung wheelchair ni Mayora. Asan ba?
Oo, ayun.
Ayun, ang ganda ng wheelchair na bigay sa'yo ni Mayora. Eh, ano mo nga team yung wheelchair ni Mayora?
Bakit ano?
Nabigay. Yan, oh, bagong-bago Jericho, oh.
Hindi lang fudgy bar, hindi lang kape. Ano pa ba yung kahilingan mo?
Asan ba? Yung pala.
Noodles, canton, hindi lang yun ang binigay niya.
Halika dito, kuya.
Oh, kompleto, kompleto Ricados.
Asa, ay, balong buksan mo nga to.
Ito ate.
Kompleto Ricados. Ay, nakaano si kuya.
Bye, salamat po ah, na tinulong sa anak ko.
Anak ko pala si... Ito mo, lahat ng klase ng paggiba.
Ayan oh.
Binili ko sa'yo.
Oh, Nescafe!
Oh, di ba? Oh, lahat ng klase ng pageant binili ko.
Ayun. Pakita mo. Tuwan-tuwa siya, oh.
Eh, paano nakita yung tita niya?
Oh. Oh. Ano sabihin mo?
Pang merienda ko po eh. Maraming salamat po sa inyo.
Oh, may mga binila na rin kita ng ready to eat.
Oh.
Susi daw.
Masaya ka?
Mama, masalah mama ha.
Salamat po sa inyo sa pagtulong po sa akin.
Ay, tulong sana kita.
Buwan-buwan, bibigyan ko kayo ng grocery. Na. Ay, ano, oh.
Tinupad na ni Ate Cherry ang iyong kahilingan.
Oh, kaya kanina ko lang na, ano, kaya buti nga pre si Ate Benggay, tinawagan ko siya kanina na.
Sobra-sobra pa.
Sabi ko, may kahilingan pala si Jericho, ba't di mo sinasabi sa akin? Kasi busy ako, anak, nagpapagawa ng ano.
Eh, sinabi ko nga po sa kanya po yun eh.
Oo.
Kaya pinapanood nga po ko sa vlogger na yun eh.
Oh, eto, oh, tagi-tagi sa tayo. Ay, baka naman iba na may nakuha niya, bes. <laughs> Oh, eto. Oh, dalawang spaghetti. Sa'yo to, merienda niyo ni Papa mo. Oh. Tapos, kumain ka na ba?
Kumain na po ako.
Oh, eto, Chicken Joy. Oh.
Opo.
Tagisa din kayo ni Papa mo. Ito, oh.
Sabay-sabay tayong kakain.
Halika, anak. Punta tayo dito, anak.
Kaya mo ba, kuya? Kaya mong buhatin?
Kaya
Kaya mo?
Tulong sa rin ni Nano.
Kaya mo ba?
Eto, ilagay natin siya sa ito. Dito sa ano.
yung bagong
Yung food natin na iwan doon. Yung food natin.
Asan yung food namin?
Kay Papa Lo. Ilan mo yung bago ni Papa Lo?
Asa isang Jollibee dala nyo?
Ayan, dahan-dahan.
Ay, sige.
Dahan-dahan po. Masakit ba? Kaya mo?
Oo.
Kaya?
Ito lang. Oh, dahan-dahan, balo.
Ay, Diyos ko po. Dahan-dahan, ate. Ay. Kaya?
Madulas.
Ay,
Ay, madulas daw. Teka nga, teka nga. Ayusin natin si, ano. Teka.
Tita, huwag mo hawakan dyan, masakit.
Oo.
tanggalin na nga natin ito, oh.
Ito. Teka lang. Eh, paano ba ito kasi?
Tatagal lang yan, tita.
Hindi, teka lang. Ito nga eh. Ano ko nga yung ano eh. Nadudulas nga siya eh.
Tanggalin na yung plastic.
Ay. Madulas eh. Ito, itong Jollibee.
Ayan, oh, tingnan mo, mas okay yung ganito, di ba?
Akin na.
Nakakaano ka ng fresh air.
Anak, oh. Kain ka.
Thank you po.
Kakain ka, anak. Kaya mong kumain mag-isa?
Pwede po bang paki ganon siya? Paki.
Anong gusto mo? Chicken fillet o chicken? Hindi, oh, chicken fillet.
Hi ka! Ayan, tingnan mo, nakaano na siya sa wheelchair na bigay ni Mayora.
Oo. Oh, Tin, kain tayo.
Ah.
Sabayan natin si ano. Wala, ba't walang hot sauce?
May kutsara dyan, sis?
Meron.
Ito yung sauce mo.
Oh, sis.
Umasang tita Mimika.
Ay, wala akong chicken?
Ah, wala kang chicken.
Mabait yan.
Oh.
Ha? Asan yung spoon and fork?
Tin. Okay na yan, Tin. Huwag ka mag-video na mag-video.
Dito ka na, sis.
Tay, may Jollibee dito.
Upo ka dito. Spoon and fork?
Teka lang, tay. Sabi-sabi lang tayo.
May spoon and fork. Ay. Sai!
Eh, oh.
Kain kami with Jericho. Kakain kami ng Jollibee.
Anak, upo ka, anak.
Ayan.
Ah. Ikaw. Sa'yo ay.
Oh, ay, kayo, oh. Asan yung drinks natin?
Nandun siguro, naiwan.
Yung asawa ko, yun ang pong kausapin niyo po kasi hindi ko alam yun.
Ha?
Pero hindi mo itanong kung bakit hindi ba siya pinadoktor?
Sabi ko po nung ma'am, eh, kaso lang.
Ang
Siya lang po anak ko, pero yung anak ko si Janjan. Inampo ko lang po siya. Yan ang anak ko po isa. Lahat ng tulong niyo sa anak ko, marami pong salamat. Lalo na po kay Ate Cherry, marami pong salamat sa binigay niyo sa anak ko po. Thank you po. Kay Mayora po. Ah, lalo na na kapitan kay John Dampol. Yung maraming salamat po na itulong niyo sa amin. Sa anak ko po. Thank you po.
So ayan mga mare, lahat ng kahilingan ni Jericho ay natupad, hindi lang Fudgee Bar. Sobra-sobra pa binigay ni Sis Cherry. Maraming maraming salamat. Maraming salamat din kay Mayor Trina Andres na siya nagbigay ng wheelchair. Isang tawag lang, yes agad.
Mas bigay agad.
So ayan, maraming maraming salamat po sa lahat po ng gustong tumulong kay Jericho ay bukas po ang aming palad.
Yeah, oo.
Maraming salamat po sa inyo lahat na sumusuporta. God bless po sa ating lahat.
God bless.
At sabi mo, Jericho.
Bye-bye.
Maraming salamat po. Thank you po.
Ayun. Thank you so much.
Isn't me by the look in my face. You decorated my life.